Hello mga ka-sunshine, mayroon akong bagong tip sa inyo. Importante ito. Kapag wala kayong wiper sa sasakyan, ito ang gawin nyo, oh. Yung sabon. Ayan, parang ihilamos nyo sa salamin. Ayan, kasi dudulas lang yung tubig. Ayan, oh. Yan yung importanteng tip para sa tag-ulan. Oh.
Okay na.
Ayan siya. Okay na yan.
Eh, okay na!
Ayan, oh.
Oh! Oh! Hey! Hoy!
Bibigyan niya ng pera. Siyempre, bayad sa pag ano, lagay ng sabon.
Wala na, tapos na eh.
Okay, thank you mga ka-sunshine. Bibiyahe na kami. Hindi, bibili lang kami ng tangki.